Tipid ba? Parang hindi. Alright, yun. Magandang uh, tanghali mga panalo. So for today's vlog, tuturo natin sa inyo kung paano magtanggal ng uh, drain plug na bilog na. So ito yung nineteen, tama naman yung tools pero ayaw na matanggal. Kasi uh, siguro sa tagal na rin ng drain plug, uh, ano na siya, groggy na, sobrang busalsal na. So ayun, makikita nyo. Yan. Yan, oh. Ayan. So ngayon, ganito na diskarte dyan. Ito, silsil, tapos martilyo. So, pag magsisilsil kayo nito, dahan-dahan lang, no? Ingatan nyo lang na uh, baka madamage yung nasa loob ng thread. So, iba-iba kasi sa drain plug, meron siyang mga parang paa. So, doon nyo siya sisilsilin. So, let's go. Tanggalin natin. Ito yung mga paa nyo. Ayan. So, ganito na yung solusyon pag uh, nasira na yung ano. Ayan, ganito na lang. Kaya pa. Paano mag-change oil? Silsil. <laughs> Silsil na. Buti kinaya pa. Ayan, oh. Gamitin natin ng nineteen millimeter. nineteen millimeter na bilog. Ito na yung drain plug niya, mga panalo. Papalitan natin ng bago. Ah! Tanggal na yan. Walang langis. <laughs> Ganda nito ah.
Ah, dito, dito lang sa Lipa?
Ayan na nga eh. Dito dito na lang. Di ko pa chine-change oil. Muntik na ma-change oil oh. Oh, wala na. Siguro mga one hundred milliliters na lang ito mahigit. So, ganun na pala resulta pag sinisilsil, no? Wala na pala langis. Ano pre, tinipid mo naman. Mura na nga nabigay ko ng langis. Oh, ayan oh, bilog oh. Ano yan? Ah, papalitan natin ng bago yan. Ay, grabe ang langis niya. Ang dami. Sobrang dami. Sobrang sobra. Ang YouTube natin yun. So, wala tayong o-ring nito kaya lilipat na lang natin yung sa stock. So, wala na lang yung si Bossing. Yan. So, ito yung ayos pa. Yan. Ito naman yung hindi na. Okay. Yan. So, kunin natin yung ano ito. So, ilipat na lang. Naka-o-ring niya. Yan. Oh, labasan na yung langis mo at filter. Sali na natin. Muntikan ka nang maubusan ng langis. <laughs> Wala na langis, pre. Awit ba? Ay.
Ah, mas maganda na. Shell o yung Motul.
Kahit motor ka lang, okay na. Para mura-mura. Yung gusto mo naman talaga ng mas ma... Parehas naman sila maganda eh, sa totoo lang. Lipat na natin. So, ito na, finally, papalitan ng langis. Ang langis. <laughs> So guys, ganun lang. Dito nyo sisilsilin, no, sa mga paa na to. Yan, dito natin sinilsil. Kapag nabilog, ano. So yun, sana may nakuha kayo. So, pwede nyo gawin sa bahay pag uh, nabilog, ano. So ingat lang sa pagsisilsil kasi baka mamaya matamaan yung pinakang thread na to pag nabasag, ano. Yun lang guys. Thank you.